Good morning, mga kapatid. Kasi ngayon ay live po tayo dito sa Garden Royal Villa ng Barangay Pinagbuhatan para po sa OplanKaayusan nila Mayor Vico Sotto kasama si Vice Mayor Dodot Jaworski at si Cap Robin Salandanan ng Barangay Pinagbuhatan.
Ornamental. Tapos wiring para
Ulit mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa Garden Royal Villa.
Oo, naabutan lang. Ano yung status natin? Oo. Okay. Sige po, i-ano, asikasuhin na po ni Junior. Ah, sige po. Ano po ba?
Rehabilitation po kasi lalakarin natin.
Mayor natin. Ayan na ang mayor natin.
Morning. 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 Opo, sige po. Magandang umaga po.
Ah, nasa ate.
Okay, salamat po.
Royalist mo kami, Mayor, future president. Kaibigan ko yung si Tingting Guapo. Kami ang mga Muslim na kaibigan ni Tingting.
Okay, salamat.
Okay. Kamings.
Okay, salamat po.
Mayor, nakaka-espalto nga lang kasi bako.
Oo nga po, oo nga po.
Pero ang main problem namin po, yung ma-rehabilitate para dito sa gitna na.
Yung drainage yung ano. Opo. Related na po ito sa LGU. Okay na po.
Mano. Mano.
May process na pala.
Oo, kaya.
Oo. Pahingi lang kopya para pero okay na yun. Basta may deed, okay na pwede naman ito.
Oo.
Oo. Morning. Morning po. So ito lang naman yung ano, problema po ninyo.
Opo, itong street lang na ano po, yung iba naman, yung tatlo po na ano naman na rehab na. Ito na lang naiwan po.
Mm.
Haba-haba may mga
Oo.
500 families po.
Ano, ako naiilang sa ginagawa ninyo. Morning. Morning po. Kamusta po kayo? Sir. Morning po. Opo. Oo nga, sinasabi ng mga opisyales ninyo. Opo. Opo. Ayusin po natin. Salamat po. Opo.
Nay, good morning.
Salamat.
Oh. <laughs> Good morning po. Good morning.
Po. Ito po. Oo, ito okay na. Oo.
Ayan, magandang magandang umaga po sa inyo. Siyempre po, pinasok na tayo ng ating mahal na Mayor Vico Sotto kasama si Vice Mayor Dudut Jaworski para ho makita na ang mga problema na dapat natin ayusin dito sa ating nasasakupan. Kaya sa pag-ikot naman po, kasama ang ating mga engineers, ang lahat po ng sektor, ang lahat ng departamento na makakasolusyon sa problema. Eh, yan po, alam naman po ni Pres Vida, Beth, na kung ano po yung problema, susolusyonan po natin. Hindi ho kami nagmamadali, pero sa dami ho ng proyektong iinagurahan ng ating Mayor Vico Sotto kasama ang Vice Mayor Dudut, ay humihingi ho kami ng pasensya. Hindi ho halatang nagmamadali kami, ha? Dahil ho madadamay na kayo sa 600 na proyektong nakatalaga dito sa ating barangay. Kaya maraming salamat, Mayor Vico Sotto, sa pag-ikot sa ating lugar.
Maraming maraming salamat po, Mayor at Vice.
Opo, magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa napakainit na pagtanggap sa amin ni Vice Mayor Dodot at sa buong team ng OPLAN Kaayusan. Siyempre kasama po si Cap Robin at ang ating Barangay Council dito sa Pinagbuhatan. Gaya po ng sinabi niya, hindi naman po kami mag-mimensahe na ng matagal. Ano? Importante, nagkita po tayo, naiparating po sa akin ng mga opisyalis ninyo ang mga konting problema o hinaing po natin dito at asahan po ninyo na aksyonan po natin yan. Yung mga kaya na po gawin ngayon, hindi naman po lahat yun, ano, pero yung mga kaya na po natin gawin ngayon, lalo na yung maliliit na lubak-lubak, yung mga kailangan aspaltohan, gagawin na po natin ngayong araw na ito. Mag-istorbo po ng konti yung team natin. Nandito po yung mga engineering natin, yung mga clean and green po natin, pati po yung ano, kasi medyo nagkakaroon ng mga kaso ng dengue, meron din tayong anti-dengue task force na nakita ko na po sila, nandun na po sila sa bungad. At may mga iba pa po, hindi ko na isa-isahin, pero pagsasabay-sabay na po natin para hindi na yung paulit-ulit silang pupunta dito para maistorbo kayo, kundi sa isang araw na lang po gagawin lahat ng kaya po. Yung mas malalaking project naman, makikipag-ugnayan po kami sa barangay at sa inyong mga opisyales para isi-schedule po yan. Ano, dadaan po natin sa tamang proseso, i-schedule po natin yung pagpapagawa. Muli po sa inyong lahat, maraming salamat. Pasensya na po kung di kami makakapag-tagal talaga dahil may inauguration po kami sa Sandoval. At muli po, maraming salamat sa inyong lahat.
Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning. Good morning. Ay isang mapagpalang umaga talaga dahil tayo nagkita-kita sa umagang ito. Sa ating swerte pa natin, yung ating Vice Mayor, eh, andito rin na nagkataon na nag-meet po kami, nag-meet tayong lahat at nakita po namin yung mga problema ninyo. Dinulong naman ni Fred ang inyong mga problema mula sa street lighting, sa drainage issues nyo, at yung iba pang mga problema sa inyong mga kalsada. Hayaan niyo po, sabi ko nga, alam niyo, itong under the administration po ni Mayor Vico, dahil po sa pundasyon ng isang pagpapatakbo ng isang malinis na pamahalaan, eh yumaman po ang ating lungsod. Ito po hindi sa pagmamalaki, no? Pero nung si Mayor ay umupo bilang Mayor noong 2019, pagkalipas po ng 5 taon, itong 2025, mula 10 billion ang budget ng Pasig, ngayon 22.4 billion na ang income natin.
Kaya po malakas ang loob namin, no? Malakas po ang loob namin na makita ang mga problema ng bawat isang komunidad at mabigyan ng agarang solusyon, no? Hindi ko na rin po pahabaan, tamang-tama, dumating na po ang ating Congressman, Congressman Roman Romulo po. So muli, isang mapagpalang umaga at maraming salamat po at sana mahaba pa ang ating samahan. Muli po, isang magandang umaga.
Magandang umaga po. Dito na po si Congressman.
Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Unang-una po, maraming salamat sa magandang pagtanggap po sa amin dito. Sa totoo po, habang naglalakad po ako, marami rin po tayo nakitang kasama natin at nakita naman po natin yung issue dito sa inyong lugar. Talagang may tubig kahit na hindi umuulan. Pero alam ko naman na nakausap niyo na ang si Mayor, si Vice Mayor, ang ating HOA President po ninyo. Sigurado ko, alam naman po yung mga requirements lang. Kasi sa totoo, wala naman pong problema talagang ayusin natin ang lahat ng mga bagay dito. Ang kailangan lang, maitama lang po natin yung proseso para hindi magiging issue. Narinig ko nung papasok nga ako, narinig ko si Vice Dodot, binabanggit ni Vice Dodot na napakalaki ng budget rin natin dito sa city. Kaya sa totoo po, no, talaga magtulungan lang sa city para maayos natin yung documentation para magawa na paraan dahil ang hirap naman po kung hindi umuulan. Tapos basa yung kalsada po ninyo. Sigurado ko ang gusto niyo rin po maayos yan. Kaya hindi ko na huwahabaan dahil alam naman natin, yan naman talaga yung kailangan natin pag-usapan. Muli po, maraming maraming salamat. Magandang umaga po at mabuhay po ang lungsod ng Pasig.
Maraming salamat, Mayor, Vice Mayor, Congressman Romulo, sa inyo pong pagsilip sa aming komunidad. Sana po maaksyonan agad ang aming Chairman.
Good morning to everybody. Maraming maraming salamat kay Mayor, Vice Mayor, at saka si Congressman. Maraming salamat. Utang na loob namin sa inyo yan. Kay talagang first time pa nga na nagkita-kita tayo dito sa lugar namin, sa Real. Kaya maraming maraming salamat. Nasa likod nyo kami. Kaya hindi namin kayo pababayaan. Maraming salamat sa inyo lahat.
Mayor Vico, mamaya tayong dalawa. 1, 2, 3, go!
Okay na. Sir Kiko, tayo naman.